3, 2, 1!
Bagay atin ng ganyan.
Ano? Ayan o. Yung dalawang kababayan natin, babalik na sa ano.
Ay, guminhawa ang buhay na naman.
Eto. Ay, ano.
Sa dana bayo.
Lom to. Kabayan, saan ang punta mo, kabayan? Di ba? Good luck. <laughs> Nagbakal kang bulung bayabas ka dyan? Tulid bayabas. Na?
Sang niya, sang.
Babo.
Thank you.
Oo. Amo, wala pa man. Kakatama ka.
Isa lang, pare.
Dana, oh.
Yan ang bala rin, ano. Ang salita.
Kalbo.
Meron naman tayo isang kababayan na giginhawa ang buhay. Ay, nako, salamat. Nabawasan na yung mga tambay. Wah. Ayan o, nalalapit na, kaibigan. Mag-ipon ka doon, no? Ate, si Ate Neng. Eh, guminhawa ng buhay ni Ate Neng.
Wala na si
Wala na.
Ano ako na ba?
Oo. Ang pinapangako ni Harold, magpapadala siya sa'yo. Magkano ipapadala mo buwan-buwan, kaibigan? Kabayan?
250.
250. 250K daw monthly ang bibigay.
Pero kini ko, CRK, pa-picture ko.
Hindi ka pa? Ito. Ayos na. Yun po talaga yung babalik na. It's a prank lang yun. <laughs> It's a prank. <laughs> It's a prank nga ba? <laughs>